Nagpanayag sa itong pagkailang sa usan-usa. Tungod kay kita sa kapamilya niya sa pagto sa Diyos na buhi o nabanhaw. Pusa, imo na itong makahuluganon kining atong, atong panaghiw sa karun niya sa pagampo. Alang kang William. Pag-usap alang ka na Nga nangandoy sa kahimpitan sa kinabuhi dito sa langit. Manindo kita magsugod pinagi sa pag awit Samahan, sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Minahal kong mga Iksun, ilabi na ang pamilya o parinti ni William. Ano yung kinakaroon din ni eh, Aron Pagampo sa atong binuo na siya magmanggilo yun sa atong isuon na namatay. Magampo sa kita alang kanatong tanan. Aron nga niya sa kamatayon sa atong isuon, makaangkong kita o sa kinabuhing walay katapusan. May gugmaong namahan sa pagabanhaw sa iyong buntong anak na sinati na mo ang pagabanhaw. At lagi kami ang kapong paglaong o pagsalik na kami uwan sa mong minahal sa kinabuhi na may panaw na. Mabanhaw sa sama sa iyong anak na buhi o hari man mo o sa Espiritu Santo hangtod sa sa kaanturan Amin. Beliau usah berkigung datang pembinaun nak undang berbahasa Tinutlo ikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Karon, sanili tang atong mensahe mao ang mao nga si Kristo gibanhaw. Unsa man pag-ingon sa pipila kaninyo na mga patay dili banhaw? Kung maong kana, wala di ay banhawa si Kristo. Kung kun wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang amok diwali o kawang usap ang inyong pagtuo. Mula ba pa Ana, makita nga na makak kami sa Diyos kay nangingon man kami nga gibanhaw niya si Kristo apan wala di ay banhawa sa Diyos. Kung magaling matuon man nga ang mga patay dili banhawon, kung dili banhawon ang mga patay, wala usab banhawa si Kristo. O kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo o makasasala kihapon ka mo. Nagpasagot usab kini ng mga laglag ang mga nagtuo kang Kristo na nangamatay na. Kung ang atong paglaon kang Kristo, ani-ara ni ining kinabuhian, nan kita ang labing makalulugoy sa tanang mga tao. Apan ang tinuod, mao nga gibanhaw si Kristo, ingon nga pasalig, nga kadto nagamatay pagabanhaw ang usab. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Kalimo manindog ang Salmo responsorio. Ipakita ang imong katingalahan o kaayo. Pamatiya ginoo ang usa ka mataro nga hangyo. Patalinghugi ang akong pangaliya o pamatiya ang akong pangamuyo nagikan sa mga ngabil nga walay limbong, Ipakita ang imong katingalahan o kaayo. Ang tingi ako ingog kalimutaw sa imong mata. Agoy ako dia sa lendong sa imong mga pako. Apan ako dia sa katarom musudong sa imong naong. Sa pagmata ko maglipay ako dia sa imong katubangan. Palihog sa paglingkod atong paminaw nang kitagaw pagbasa. ang ikado ang pagpasa inuklo ikan sa sulat ni San Pablo nato sa taga-Kolosas Kaysa sa pagpunyag kaninyo ilubong kamo uban ni Kristo o sa pagpunyag usab kaninyo ibanhaw kamo o bani Kristo Inaagin sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios na nagbanhaw kaniya kaniadto patay kamo sa espiritu tungod sa iyang mga sala Upunod kay dili man ka mo mga pudeyo, o wala may sakop sa bala. Apan karon ibanhaw na kamo mo sa Diyos o ni Kristo. Ipasaylo na kita sa Diyos sa tanantang mga sala. Ipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan, bahin ini o iwagtang niya ang pinag pinaagi sa paglansang ni ini dito sa cross. O pinaagi sa iyang kamatayon sa cross, kipuntog ni Kristo ang mga hari o mga punuan na espirituhan. Ipasundayag niya silang tanan, pinaagi pagdala kanila ingon ng mga bihag na nagsunod kaniya sa iyang pasunding sa kadaugan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Pariho, manindog ng tanan. Salmo responsoryo sa akong pagsangpit, ipatalinugan mo ako. Pasalamatan ko ikaw o ginuho sa tibukong kasing-kasing kay imong gidungog ang pulong sa akong mga baba. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong pagkay. Magsimba ko sa imong balaan na templo o pasalamatan ko ang imong ngalan. Diba? Asante, mo ako. Ang ginoo hataas apan bisan paniana nagatanaw siya sa mapaugsanon ug ang mapahitason iyang hiilhan ikan sa layo bisan magalaka ako taliwala sa kagulanan imo ako nga batok sa kapungot sa akong mga kaaway imong gibakyaw ang imong mga kamot ang Ang imong tong kamot nagluwas kanako. Ang Ginoo maghingpit sa gimo kanako. Ang imong kaluoy o Ginoo nagalungtad sa kanturan. Ayaw biyae ang buhat sa imong mga kamot. Sa akong pagsanti, mo ako. Magpabilin kita sa pagtindog, magawit kita sa hawit aron sa pagpasinungog, sa pagbasa sa santos na ibang Mm See Ang Santos ng Ebanghilyo sumala ni San Juan. Iyap kao kung Ginoo. <tod> si sa mga tinunan, Ayaw ka mo kagawal, salik ka mo sa Diyos o salik usap ka mo panako. Sa balay sa amahan doon ay daghang mga lawak. O ako mo at to arun pag-andam mo dapit alam kaninyo. KUNDILI dili pa dili kung takamu sulkihan ni ini. O kung AKU ako dito, o makaandam na dapit alang KANINYO, mubalik ako, o kuhaon ko kamu. Aron bisan asa ako, ATUA usab uh, usap kamu. Naibalo ka saon PAGATU sa dapit na akong atua. Si Tomas, may ngon GINUO wala kami mahibalo kung asa ikaw pa Busang sao namo pagatul-tul sadalan paingon ditto. Jesus mituwa. Atu mo anggalan ang kamaturan og ang kinabuhi walay makadto sa mahang muagi kanako. Ang nibanghilyo sa aton Ginoo. sa paglingkod aton awiton na awit sa pagpamalandong.